Magandang gabi guys, ano? Nandito muli tayo sa aming sari store at vulcanizing shop, ano guys. At pansin ko lang guys, simula nung magkaroon ng widening dito sa aming kalsada, ay dumami yung mga business establishment, ano. So ayan, kamukha nyo sa makikita nyo sa video guys, yung may bagong tayo naman na o bagong open na resto bar, ano guys. So dati kasi wala pang ano. So simula nung nagkaroon na ng widening yung dating Pangulo na President Duterte ay pinag-utos niya yung magkaroon ng widening sa mga national highways, ano guys. So isa na nga itong kalsada namin dito guys, dahil under ito ng DPWH, so nagkaroon ng widening, ano guys. So after that ay pansin ko na maraming mga business establishment ang nag-open dito guys, ano. So parang kahit paano pa nabuhay yung area namin, ano guys. Nagkaroon ng maraming traffic,
Ano yan, baka yun, boss?
maraming dumadayo na mga tao, ano guys.
Nilagang baka ata.
So isang magandang advantage talaga kahit malaki ang kalsada o maluwag na, ano, maaliwalas siya at saka maraming tao na pupunta o naeengganyo sila na magnegosyo, ano guys, magtayo ng mga kanilang business, ano.
Ano ba nilaga? Ay, kain kayo, sir.
So guys, yun lang, ano, maraming salamat ulit.